Mga kabanolong, so, kasalukuyan kami naglalakad ni Boss Jumar Taldo.
I give you we are we are on the line.
Ah, uh, mamalengke po kami konting ano kasi mahirap po, wala po, po kaming wala po kaming ano doon. Matawag noon?
Bigas.
Rep, bigas, saka mga ano kasi bagong lipat kami. Ang problema, wala rin kaming rep kaya mahirap din mag-stock.
Oo.
Kaya lang bibili lang kasi ano para may makain pong iba.
Oo.
Ah, doon na rin po yung iba, nasa unahan na.
Nandun.
Hindi na nakita.
Mga mapira yun eh.
<laughs> Ah, sa mga hindi pa po nakapalo, nakasubscribe, pa, pa-subscribe, papalo na rin po. Ayun yung guwapings na uh, ano.
Mamaya no? Mamaya.
Ayan, para makita niyo, andyan po sila, ayun, ayun, naglalakad na po sila. Ah, medyo malayo po lalakarin papunta po sa palengke. Pero okay lang po, kahit papaano eh, meron kaming mailuto na naman sa araw-araw. Hindi pa po kami nagtatrabaho kasi kailangan pa po yung final <laughs> exit na.
Exit.
<laughs> Yung final ano ng kumpanya para makapag-umpisa na ulit kami ng trabaho. Ayan, inabot na po namin sila. Kasama namin, as Foreman Edwin ng taga Bulacan.
Nakita niya mo? Hindi kasi niya malaki yung dito niya ba malaki?
Ayan.
Sa'yo, sa'yo kasi.
Medyo malayo-layo lalakarin namin papunta ang palengke.
Parang yun lang, akin lang. Malaki yung braso eh.
Ah, Padolo, ito na kami naglalakad. Medyo malayo-layo pa rin ang tatahakin papuntang palengke.
Anak pa mi na malunggay barunog.
<laughs> Magtanim natin yun doon. Pwede naman siguro magtanim sa likod.
Ha? Pwede ah. Ba ako bahala?
Ah, tanim ulit ako doon kasi sayang din naman yung kahit pa paano may taniman tayong may makukuha tayo ano, mga sariwang gulay.
Iyon.
Ito yung sa batch po namin, kami na lang po natira. Kami na lang po natira sa libo ba tayo ron?
Quince.
Tracy. Kinse, kinse.
Quince. Quince. Ano nga quince?
Kasama sila Sir Mark.
Klase Mark kasama.
Ah.
Klase.
Sa bus namin pumunta rito ng twenty twenty-one, lima na lang po kami natira dito.
Ano na quinse man na trese na.
<laughs>
Oh, sila si Si Rusty, lima na tao.
Ah.
Oh. Rusty. Oh. Si Mark.
Yan, shoutout po sa mga kabats po namin.
Tama si ano yan, si
Shoutout din kina Sir Mark at Sir Martin na nasa ibang kumpanya na po.
Si Lito, Lito, Gaspar.
Oo, ano lang.
Oh, pila na.
Minus na si Sir Mark.
Shoutout po sa inyo lahat.
Pila na? Oh, onse. Onse.
Sa mga nagsiuwi, shoutout din po sa inyo.
Dose si Nelson. Nelson, dose. Oh, trece si trece si Sirkin.
Shoutout po sa mga taga Bulacan, taga Cebu, taga Zamboanga,
Mark, catorce.
Si
sa mga taga Sorsogon at sa mga taga Caloocan, sa pamilya ko dyan sa Caloocan yan.
Wala po. Pila to? Quince.
Shoutout sa inyo lahat.
Quince.
Hello, ito, dito na po kami sa uh, bilihan po ng mga Isda o kung ano pa man. Meron din po tindahan doon, kaya lang po din yung malayo sa kakulang din po ang mga bilihin. Kaya dito kami para makabili po kami ng isda kasi ilang araw na po kami puro noodles ang kinakain. Kaya hanggang doon pa rin siguro, tindahan pa rin siguro yan sa kabila. Pero ito tayo mga karne oh. Yan. Sa isda, sa isda, saan ba isdaan?
Yung kina nga, P. Sa P P na kulo.
Sa kabila, market.
Paisda yan.
Siguro. Ay, ma ano yan eh. Saan kayo punta? Titingin sila ng ano, kung may saan mayroong isda. Wala yata, doon yata sa kabila, oh, yan, yung market.
Ano yung turo sa Banggali?
Oh, ito yung mga gulay. Ito tayo sa mga gulay. Ah, dito po muna tayo sa mga gulay, ha. Mga no, no? Mamaya na yan. Mamaya pagpabalik. Ayan, mga gulay yan po yan. At least alam na po namin at tinapaki sa susunod po na pupunta kami, eh, diretso na. Baka may padala, di kaya rito. No? Ay muna mga kabanonong ha, medyo mababa pa po itong ating bibidyo. <laughs> Kaya dito na po muna pa. Ah, ito, gulayan. Gulayan man yan.
Ah, ito, kompleto dito na gulay.
Kaya nga, doon na lang tayo.
Ah, sige. Paisda. Ah, nakita niyo layo, layo.
Na may drawing.
<laughs>
Na may drawing dito ta dito.
Nanay.
Gulay oh, na isda gana ana.
Meron pala ako nakita ng ano rin, bangko. Di na rin pala kami lalayo at may nakita kami, may nakita kami, kami bangko rin banda sa kabila. Kala ko eh,
Nakita na ko. Aquarium gitu ba?
pag magpadala kami, pupunta pa kami ng Jeddah City. Eh, meron din po pala rito. Hindi na po kami lalayo, maglalakad lang kami. Iwas gastos.
Hindi na natin mababalik yan, sigurado.
Ah, iwas gastos at malapit lang. Walking distance.
Oh.
Medyo may kala, ano, medyo may kalayuan eh, pero okay naman po dahil walking distance siya.
One month na.
Yan. Punta kami muna kami doon sa may market talaga na medyo malaki.
Sawa, di kami may palit.
Ayan, ito na po yung pinaka medyo malaking market dito. Ah, papasukin namin po ah.
Kita na ko. Isda buhi magani.
Okay, ah. Dito na kami sa market.
Bugas.
Hindi na pala tayo lalayo, no? Hindi na tayo pupunta ng city. Dito lang, pwede na eh.
Pababa ka lang dito.
No, baba na, lakad na lang.
Galing-galing.
Iwas pamasahe pa. Kaya lang, asa may isda?
O isda.
Nice na buhay pa mga kita dito.
Eh, wala. <laughs>
Asa yung bukas?
Ah, meron yan eh. Ano, ayun.
Mar, lamig ni Maro.
Ah.
Lagyan ng mga.
No. Ayan, mamimili sila ng bigas.
Barato ra bugas nila dre. Mahal no? At parehar gyapon dai.
Parehas lang.
Ngit ang brato.
Ba't twenty-six oh?
Oo, twenty. Ah, mas barato. Inana kong gipalit twenty-six dito sa bata.
Nay brato.
twenty-five raw.
Tay forty.
Piso lang. Saan tayong babul? Yung babul dyan.
twenty-five oh.
Ay, meron pa akong bigas.
Ah, ato ato. Pila?
Ay pala wag wag.
Pila? forty-nine.
Oh.
ten kilo.
Mga kabanolong, eh, wala po kami nakitang isdaan. Eh, meron daw, kaya lang malayo na itinuro. Baka mamaya pag punta namin doon, eh, wala din.
Hindi naman natin puntahan yun, yun.
Eh, hindi na po kami tumuloy sa, pa, sa isdaan. Ito na lang nabili namin, yung mga ang araw-araw lang na makakain. Sana po sana ay makapag-isda para kahit ano, paksiw, pang, kahit pang tatlong araw o apat, okay na yung yung paksiw, kaso wala. <laughs> May isda dyan, kaya lang yung mga ano na yung mga frozen na po, yung mga matatagal ng isda. Yan. Nantay lang na po namin si Foreman at kami uwi na rin. Ah, dahil wala po kaming sasakyan, eh, maglalakad na naman po kami pabalik. <laughs> Ito ang buhay, O F W, layo rin po na nilakad namin papunta rito.
Dik, iso sa
Ah, eh, ano niya, eh, importante sa ating buhay natin yan. <laughs> Yeah. Ano po muna. Ayun nga pala yung nakita namin ano ng bangko, hindi wala po palang bangko, ano pa pala yun, A T M daw po, A T M machine lang daw po pala yun. Ala ko bangko.
Kailan padlungon ka, mukoror ka.
Pero ano, baka, baka sa susunod ng mga ano eh, meron din dito. Kasi para hindi na po kami bumaba ng city para magpadala. Malayo rin po kasi yung city ng Jeddah, kaya halos ang oras din daw ang biyahe. Ito na si Foreman at kami po ay uuwi na.
Ha?
Oo. Kanya-kanya ng bit-bit. Tayo, ay, uwi, wala tayong sasakyan. <laughs>
Dito na lang tayo banday, dito para hindi na tayo kon.
Uh, oh, dyan na lang.
Ano, dit?
Taxi, taxi yan.
Tatawagan sa Jackman? Dili.
Yan na mga kabanono, kami uwi na.
Sacrifice na naman.
<laughs> Mga kabanono, sobrang pagod. Hindi ko na yun yung mga mukha nila, eh, magulpi tayo ng mga yan. Sobrang napagod, layo ng lakad namin.
Pare, boys.
Ay, pare, guys.
Bibigat mga dala. Ayan, dito na lang muna. At ako'y sumakit rin na aking kasukasuan.
Harara, jada.
Ay, wala mo, perara.
Harara.
Masyado ba eh?
Aywa, jada. Mushkila.